Okay, preparing lunch na naman tayo. Pritong manok at ginisang mais na puti. Marinate muna natin ang manok. Lagyan ng bawang. Lagyan natin ang patis. Lagyan natin ang kalamansi. Marinate muna natin yan para sarap ang lasa bago natin iprito. Lagyan natin ang paminta. Banatan natin ng matindi-tinding halo para maghalo-halo yung nilagay nating pang-marinate. Okay, prepare na natin yung ating mais na igigisa. Hiwain lang natin ng maninipis yan. Okay, tapos na ang ating paghiwa ng manipis. Prepare naman natin ang rekado. Natin ang bawang. Okay, sibuyas. Kamatis. Ito namang ginisang mais na to, para ka lang nagluluto ng ginisang munggo. Lagyan natin ang hipon. Babalatan na natin yan. Yan lang ihahalo natin. Okay, umpisa na natin yung paggigisa. Mantika muna. Tayo sa kanayan ulit. Bawang. Lagyan natin sibuyas. Lagyan natin ang kamatis. Lagyan na natin itong hipon. Lagyan ng konting asin. Okay, lagay na natin ang ating mais. Okay. Gigisa-gisa lang natin siya hanggang lumambot siya dyan. Bago natin lalagyan ng sabaw. Okay, pwede na sabawan yan. Didikit siya. Mineral water. Alright. Pag pinapalambot natin yung mais, magpainit na tayo ng mantika para sa ating pritong manok. Ating ang pagprito ng manok. Tuwa-tuwa na naman ang mga bataan natin ito. Okay na. Lagyan natin siya ng crab and corn para hindi magbuo-buo. Natin pwedeng ilagay ng dire-diretso dyan, magbuo-buo yan. Okay, ready na to. Lagay na natin ang ating crab and corn. Yan ang magpapalapot at magpapalinamnam dyan. Alright. Lagay na natin ang dahon ng ampalaya.
Pwede rin tayo maglagay ng dahon ng sili dyan. Depende sa kagustuhan mo yan. Lagyan natin ng isang pirasong binating itlog. Yun, okay na to. Oh, ha? Yari na ang lunch. Piniritong manok at ginisang mais sa alaboynegro. Kain na na!